So mga idol, sa pagpasok pa lang natin dito, napansin ko agad dito yung riles dito sa kalsadahan. Yung kalsada rito ay merong riles na nakalagay. Ito po yun. Tapos medyo madilim dito, kaya buti na lang meron tayong baong flashlight. So ayan mga idol. So ang lamig dito sa ilalim ng tunnel mga idol. Napakalamig dito. Iba yung hangin na meron dito. Hindi ko lang alam kung ano yung meron. Pero sabi nila rito, kapag nandito kayo, meron kayong maririnig na ibang mga boses. Boses mga idol na parang humihingi ng tulong. Dito kasi, ayan. So meron dito mga idol na mga daanan. Yan, hindi lang siya hanggang dulo. Ayun. So nakakatakot din mga idol, parang merong, parang may something sa dulo. Parang merong duyan. Hindi ko lang alam mga idol kung kita nyo, pero parang may duyan. O image lang o ano yan. So dito, pag nandito kayo, tulad ko, nag-iisan lang ako dito mga idol. Is, ano mga idol, ah, parang hindi ko maiwasang matakot. Dahil nag-iisa na nga lang ako dito. Ang hirap maglakad dito na mag-iisa. Grabe, nakakatakot. Parang tumayo bigla yung balahibo ko mga idol. So ang dami rin ano rito. Grabe. Ako na lang mag-isa rito. So nakakatakot maglakad dito mga idol na nag-iisa. Sus, patay tayo, hari tayo dyan. Tapos ang dami ditong tunnel. Ayan oh. Wow, may mga statue. Ako lang mag-isa, iniwan ako. Nakakatakot. Nakakatakot mga idol. Ang daming tunnel eh. Ayoko na mag-flashlight. Kung ano yung mga nakikita ko. Grabe rito. Iniwan ako ng mga kasamahan ko. Grabe yung mga tunnel mga idol oh. Papasok sa loob oh. Hindi ko lang alam kung ano yung mga meron dyan oh, pero parang may mga kwarto pa sa loob. Number fifteen. Grabe. Off limits. Bawal na pumasok doon sa loob. Nakakatakot kanina. Ito, may isang maliwanag na dito tayo. Hinihingal ako. Grabe. Ito wala na. Nakakatakot pala pag mag-isa ka na lang sa loob. Grabe. So, iniwan ako. Woo! Nakakatakot mag-isa. Wala akong makitang tao sa loob. Ako lang mag-isa. No, one kilometer yon.
Grabe. Ito na yung Malinta Tunnel mga idol, oh. Dati, nung huling napanood ko, yung Malinta Tunnel na to, wala pa yung mga bakal na to. So, isa siguro sa dahilan kung bakit nilagyan na nila to ng, ano, ng mga steel matting is para maprotektahan kasi marami nang nagbabagsak ang mga bato. Ayan, ito na yung itsura ngayon ng Malinta Tunnel mga idol. Meron na siyang bakal o cover na to protection para sa mga nahulog na bato tulad ng mga yan. Kaya meron na rin ditong precaution kung tinatawag na danger, watch out for falling rocks. So yan, iba na sa napanood ko dati. Nakakatakot pala sa loob mag-isa.
Hindi naman. Titingnan ka namin eh.
Iniwan niyo ako.
Inantay ka namin dito sa bungad.
Wala. Natakot ako, tumakbo ko.
<laughs>
Tumakbo ko.
Nagbablog pa ako sa loob, ako na mag-isa eh.
May mga, di, nakita ko kasi may tunnel tapos may may statue sa loob eh.
Uh, ito.
Eh may masama, may flashlight pa ako.
Di ba?
May mga pintuan pa dun.
Di ba dalawa kami sa gitna?
Nakakatakot, Paps.
Bibilisan ko maglakad, bibilisan din niya.
Oo nga eh, sa basta iniwan niyo ako mag-isa. Loko kayo. Natakot nga kayo, dalawa kayo, ako pa mag-isa.
Patay mo na.
<laughs>